Uh, hapon po sa ating lahat. My name is uh, Deo Balbuena, ang tunay ko pong pangalan. At uh, kilala po ako bilang isang Diwata Pares. Nandito po kami para mag-file po ng C O C para po sa Vendor Party List at isa po ako sa mga nominado. So maraming salamat po at magandang hapon ulit sa ating lahat. So ayan, ang Vendor Party List po ay ito po ay samahan ng bawat maninindang Pilipino na alam ko po na marami ng party list pero ang vendors po kasi Uh, wala pa po talagang uh, nagre-represent para po magkaroon ng boses ang bawat maninindang Pilipino. Kaya po nandito kami ngayon para tumayo bilang isang boses ng bawat maninindang Pilipino. Hindi lang po dito sa Manila, kundi sa buong uh, Pilipinas po. So, ang kasama ko po ay uh, ang aming uh, founding chairman. Nandito po sila. Kasama namin si uh, Tita Malolipana, Sir Lawrence Pisigan at si Ma'am Cheryl. So, ayan, kami po ang kumakatawa ng Vendor Party List. So, maraming salamat po sa inyong lahat.
Okay. May mga katanungan sa Medjenoy, no? Sino pong magtatanong?
At sige po.
Question, please. Dwight Plopler.
Ah, clarification lang, ah, sir. Pang ilang nominee po kayo ng uh, Diwata? Ng, <laughs> pang ilang nominee po kayo ng vendor po ba o vendors po?
Vendors Party List po kami.
Vendors party.
Opo.
At pang ilang nominee po kayo?
Pang-apat po. Bali pang-apat po ako.
Ah, pang-apat po.
Opo.
Opo. At kung makapasok po ang Diwata, ang <laughs> sorry, ang vendor, sorry. Kung makapasok po ang vendor sa Congress, ah, ano po yung ah, specific legislation na gustong ah, i-push ng inyong grupo? Thank you.
Ayan, ang advokasya po kasi ng Vendor Party List ay tulungan iangat ang bawat maninindang Pilipino. So, yun po. Uh, magtatayo kami ng uh, kooperatiba para na kung saan uh, mas hindi mahirapan lumapit yung bawat maninindang Pilipino. Tapos meron din kaming uh, gagawin mga <clears throat> advokasya namin na yung mga vendors na uh, kailangan natin iayos, lalo na po katulad sa akin, dati lang po ako street vendors, doon po, uh, yun po ang uh, isa sa mga tututukan ko din para po um, yung walang mga pwesto, pwede natin tulungan para magkaroon ng uh, mga pwesto, abot lang din sa kayang, kanilang makakaya. So, ganon.
Sino pa po? Meron pa magtatanong? Wala na. Eh, ah. Sa A B S C B N po may magtatanong.
Oh, hi, ah, magandang hapon, Diwata. Sino yung first three nominees ninyo?
Ayan yung first three nominees po namin, kasama ko sila, nandyan sila ngayon. Binanggit ko kanina si Tita Malulipana, Sir Lawrence Pisigan, at saka si Ma'am Cheryl. So sila po yung tatlo.
Hmm, okay. Oo, bakit ikaw yung ah, mas pinagsalita nila ngayon?
Kasi um, alam ko din naman na mas uh, marami magtatanong pag nandito para sa akin. Kaya ako yung umakyat talaga. Nagvoluntary para umakyat dito na ako na lang yung magsalita.
Hmm, okay. Tapos isa na lang, ah, Diwata, yung ah, vendors party list, kapag nangyari na ah, natuloy sa Kamara, ano specifically yung isusulong yung panukalang batas? Kasi marami ng party list groups eh, ang nagre-represent sa mga maralita, sa mga ah, mabababa na mga ang ah, trabaho o ang kabuhayan, ika nga.
Ayan, ang mga batas na tulad ng sinabi ko kanina, na magkaroon, kasi di ba sa dami ng party list, pero wala pa po kasi nagrepresent ng vendor party list. Nandito kami ngayon para maging boses sa lahat po ng mga vendors, para tulungan po, magtulong-tulong kami para maiangat po ang mga vendors sa buong Pilipinas.
Okay, meron pa pong magtatanong? Robert Mano? Teleradyo po yan, Mister Diwata.
Ay, sir, magandang hapon. Ah, if ever lang ba pa, ah, mabigyan kayo ng pagkakataon na makapagsilbi, makakuha kayo ng pwesto sa Kamara pagdating ng ah, halalan sa Mayo, paano ninyo hahatiin yung oras ninyo? Let's say, for example, dahil nominado din po kayo dito, kahit na pang-apat kayo, it would entail a lot of works, di ba? Kailangan nyo pong pag-aralan yung mga panukalang batas na isusulong ninyo. Hindi po ba magiging hadlang ito para doon sa mga negosyo nyo naman na pinapasok ngayon?
Hindi po, kasi sa business ko bilang isang Diwata Pares, may mga tao naman po ako na nag-handle na napag- mapapagkatiwalaan ko. Kaya yung oras ko, kaya naman po i-divide-divide kung ah, saan dapat. So,
So, binibigyan nyo ng garantiya yung publiko na ano po ang mas focus ninyo ngayon na dahil tinanggap ninyo yung nominasyon, yung pagtitinda po natin, pagiging vendor o yung mga advocacies at panukalang batas na isusulong ng inyo pong ah, party list group.
ah, siyempre magpupokus tayo sa party list, pero hindi naman pwedeng pabayaan ko rin yung tindahan ko. So, yun.
Bibigay po ba kayo ng Unli Pares sa Kamara?
Ay bakit hindi kung gusto nila? Mag-unli rice tayo doon at free soft drinks pa. <laughs>
Okay, thank you. Ne, may question pa siya sa likod. Thank you.
Hello po, good afternoon. Um, since kayo po yung fourth nominee ng Vendors Party List, ano po yung nag-udyok sa inyo para sumabak po sa, dito po sa party list and sa...
Ayan, ma'am, ah, base kasi sa mga karanasan ko, siguro naman maraming nakakakita dito sa social media kung paano ako may paglaban bilang isang vendors. Nung nakilala ko po si Vendor Party List, talagang hindi ako nag-atubili na sumama sa kanila para ipaglaban ang karapatan ng bawat maninindang Pilipino na ang intensyon lang naman namin ay mabuhay ng patas na ito lang yung kaya namin gawin. So yun po, maraming salamat.
Thank you.
Please.
Sir, good afternoon po. Amor Santos po from Newswatch. Sir, ano po sa tingin niyo yung magiging bentahe po ninyo sa pagtakbo ninyo sa halalan? Considering na tama po ba, first time po ninyo na sasabak politika?
Yes, first time po.
Ano po yung parang mai-offer niyo na bago sa publiko para makumbinsi po sila na bumoto para sa Vendors Party List?
Ayan po, kasi ang advocacy talaga ng vendors, vendor party list para po sa lahat ng vendors, ah, para nga tulungan yung mga vendors, yung mga nagtitinda, kasi di ba pag vendors tayo, importante talaga yung puhunan. Hindi ka kasi makapagtinda kung wala kang puhunan. Isa pa yan sa mga advokasya namin na dapat namin gawin pag ah, binigyan kami ng pagkakataon para makaupo dyan sa ah, pwesto. So, yun po.
Batas po, sa batas po, paano po iyon? Ah, magbibi- mag, gusto niyo pong magkaroon ng batas na magbibigay ng ah, puhunan po sa mga vendors? Paano po ba yung specific bill?
Ay, yung sa batas kasi, ito kasi yung dapat bilang isang vendor talaga, kasi ah, naranasan ko talaga kung paano talaga makipaglaban sa mga, di ba, ah, nakiklearing tayo. Ang batas na gusto kong gawin, tapos lalong-lalo na po yung sa karanasan ko din na medyo, ah, yung permit medyo napakahirap, yun kasi ang naisip ko. Gusto ko, um, mag-implement ako ng batas sa pag-aralan na para mas mapadali. At susunod tayo sa batas talaga, pero yung hindi mahirapan yung bawat maninindang Pilipino na kagaya lang naman sa akin, mga small ah, business lamang po kung tawagin. So parang ganun po yung naisip ko. Tapos yung tulungan yung mga vendors na, di ba, yung iba sabi ko nga, yung mga nasa kalsada, ayusin natin na hindi naman dapat yung basta na lang kukunin yung mga paninda, di ba, kasi lahat naman yan pinaghirapan, yung iba niya iutang pa yung puhunan. Isa pa yan sa mga naisip ko na gagawin ko para makatulong sa bawat maninindang Pilipino.
Okay, thank you. Last question, please. Sige, ha. Yung nasa dulo na girl. Pa, pa, papas lang po ng microphone.
Question lang po, uh, paano niyo po nakilala ang Vendors Party List? At kayo po ba ay voluntary na sumama po na maging fourth nominee or um, inimbitahan po kayo?
Ah, voluntary po akong sumama kasi ah, last year ko pa last year ko pa silang nakilala, tapos yun nga napag-usapan namin ah, regarding sa vendors. Ako mismo yung voluntary sumama kasi gusto ko din talaga, tulad ng sinabi ko kanina, na magkaroon ng boses yung bawat maninindang Pilipino para ipaglaban din naman yung karapatan ng bawat manininda. Kaya po sumama ako ng kusa sa kanila para mag-volunteer. So yun po, ma'am. Maraming salamat.
Maraming salamat.
Okay, sino po po?
Sir, sir, isang question lang. Can you tell us lang background lang po ng Vendors Party List? Kailan po siya uh, finorm?
Ayan, yung vendor party list po, ah, Samahan ng Maninindang Pilipino, nag-umpisa ito nung ah, June twenty-four, twenty twenty-two. Tapos uh, na-registered namin ito noong ah, January ten, twenty twenty-four. So, yun, doon po nabuo ang samahan namin. Ang mga miyembro nito ay ah, street vendors, tapos yung mga nagtitinda sa palengke. Tapos mayroon din naman, ah, member kami na hindi siya vendors, pero ang ad- ah, willing silang tumulong sa mga vendors din na may angat yung bawat manininda. So hindi lang, hindi lahat ng ah, member dito, mayroon din mga ilan nila na hindi sila nag, literal na nagtitinda. So, pero ang advocacy is para makatulong sa bawat maninindang Pilipino. Thank you po.
Okay, say thank you po. Sir, mag magpapicture. Bababa po.